Ang programang ito ay rated S P G. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata.
Nang dahil nga sa pagkahuli ni Dea ay inutos ni Mitena na pugutan ng ulo itong si Dea. Ngunit nang makita nga ito ni Zaur ay agad niya itong iniligtas dahil alam nga nito na mapagkakatiwalaan niya itong si Dea. At alam niyang nag-aaklas na nga ito kay Kera Mitena, kaya naman kaisa na nila ito laban kay Kera Mitena. Kaya naman ibinigay na ng kasamahan ni Zaur kay Dea ang isang armas na kanyang gagamitin sa pakikipaglaban. Dumating naman ang isang higanteng ibon na sasakyan ni Dea patungo sa lugar kung saan naroroon sila Pirena. Gulat na gulat naman ang mga sangre nang bigla ang pagdating ni Dea. Buong akala kasi nila na isa itong si Dea sa mga magtatraidor sa kanila. Dito na din natuklasan ni Dea ang natatangi nitong kapangyarihan ng hangin. Kaya naman ayon kay Pirena na si Dea ay isang sangre, lalo na nang dumikit na sa braso ni Dea ang simbolo ng hangin na nagpapatunay na isa ito sa napiling tagapangalaga ng brilyante ng hangin. At kung bago ka pa lamang sa aking channel ay mag-subscribe ka na para updated ka sa Encantadia.